Ah, magandang araw sa inyong lahat. Ako pala si Captain Gerald A. Simeon, O one four three one nine three, Quartermaster Service, Philippine Army. Ako ay kasalukuyang Delta Company Commander ng sixth Infantry Redskin Battalion na nakadestino sa area ng Datu Piang. Ako ay dating ah, enlisted personnel ng Philippine Air Force at nagsilbi sa Philippine Air Force ng sampung taon. Sa aking destinas-, ah, aking destino, ako ay nadestino sa Presidential Security Group ng anim na taon hanggang ako ay malipat sa Office of the Vice President ng isang taon. Nung nagsisimula ako na maging ah, sundalo, masasabi ko na ako ay ah, nagmana sa aking magulang. Kasi yun nga, sinasabi nila na pag ikaw, ang magulang mo is sundalo, anak ka ng meskit. So ako, ah, bilang lumaki sa isang kampo ng militar sa Villamor, eh, masasabi ko na ah, maganda ang buhay ng sundalo. Ngayon, ako ay miyembro ng O P C Class sixty-eight twenty seventeen sa Camp O'Donnell, Tarlac. Ngayon, ako ay isang officer dito sa sixth Infantry ah, Redskin Battalion as Delta Company Commander, at the same time, Logistic Officer dito sa aming batalyon. Ang buhay ko noon, hindi mo masasabi na ah, madali kasi ako ay Air Force dati. Ang buhay ng Air Force, sasabihin natin na maluwag, kung nasaan ang magandang lugar, nandoon ang Air Force. Or masasabi natin na ang isang sundalo na Air Force is hindi ah, nag-ooperate sa ibang area. Although may operating troops ang Air Force na Special Operations Wing, pero hindi halos lahat ng Air Force is ah, katulad ng trabaho ng Army na nag-ooperate kung saan. Ako ngayon ay anim na taon na dito sa aming batalyon as officer ng Philippine Army. Masasabi ko na malayo ang buhay ko dati sa pagiging Air Force. Ngayon, ah, Army officer na ako dito sa ah, Philippine Army.